Hi guys! So for today's vlog, pupunta tayo sa garden. Kasama natin yung kambal. Bibisitahin natin doon si Lolo dahil alam ko mag-aani na sila ngayon ng mga tanim. So, puntahan niyo ako. Sasama ko kayo. Bibisita, bibisita tayo sa garden. Let's go! Hi guys! So ngayon, nandito na tayo sa garden ni Lolo Paul. Ano yan la? Mustasa?
Mustasa.
Mustasa. Lola, ano yun? Wala na yan?
Wala na, pinagyaw na yan. Doon oh, sa baba.
Yan, pinakyaw mo na. Tapos ayun pa guys, yung mga mustasa, ang dami oh.
Chay.
Sige. Meron pang, baby, wag mong tapak yan ha. Don't step yan ha. Ay, wow! Look oh, swimming pool. Na medyo dirty. <laughs> So, ano kasi ito lang, may tilapia to, di ba? May tilapia yan, guys. At meron pang kangkong.
Pero,
Ano yung ano, yung poso?
ayun.
Ay, ito kita lala.
Dati dito, may poso dito dati, di ba guys? Alam niyo yan. Doon, doon, mer, doon na niya, doon na siya lumipat. Yun na lang yung natira. Kasi dati gumagana din yun eh. Nak, huwag ka mag-swimming ha. Baka tumalon ka dyan. Yes. What? Oh, sige. Look my fish. Oo, yes. Meron fish yan. Fish! Paano yung huni ng isda? Pluk, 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 pluk! <laughs> Lo, wala kang pagkain ng isda?
Wala.
Eh.
Kahit pagkain tao, wala. Isda pa yung inaano.
Hindi, lalagyan nga namin para makita ng kambal. Ayan si Lolo. Si Lolong Lasinggero. Geng, geng. Lo, mag-hi ka naman sa vlog. Hi.
Hi!
Yeah. Ayan o, fish oh.
Ah, ah.
Asa yung fish?
Peace.
Wala.
Wala, mamaya. Huwag mo kapakan yung gulay.
Ay, huwag mo apakan. So, tara na. Sa, sa tayo punta? Doon tayo sa duyan. You know, duyan. Ayun o, doon o, sit down tayo there. Let's go. Guys, tara, kwentuhan ko kayo. Kwentuhan ko kayo. Storytelling pala to. Pwede itong apak. Ay, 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 ay. Mm-mm.
Tubig na.
Ah, limpa!
Na.
Ay, pag ikaw talaga. Come here, ate. Come here pa. Two, three, four, five.
Yan.
Oh, baba. Baba, baba. Ito naman, si... Daddy. Asa daddy? Asa na si daddy? One.
Two, three, four.
Ano po? Let's go! Two, three. No! Malaglag tayo. Babaw lang naman yan. O, tama na, tama na. Guys, first time kasi nila magduyan. Ganyan sila kasaya. Go, go, go. Go there na. Alam nyo, alam nyo dati, nung kami kunyari ni Mariano noon, dun siya natulog na, no? Yun, no? Yan. Yan, dyan. Tapos, inayos lang namin yan. Naglagay lang kami ng papag. Pero hindi naman talaga siya dyan totoo natulog. It's a prank lang yun. Tapos, gabi, gabi, umuwi din kami noon. Kasama ko rin, kasama rin namin nun si, sila Mariano. Tapos yan yung, itong plat, yan, yung plat na yan. Diyan siya nag, diyan niya, diyan niya yung inayos. Yan yung inayos niya, kinalkal niya yan. Tapos, ayun, dito, may balon dati dito. Ngayon, ginawa ng ganito.
Mama ako.
Hi! Wait lang, mag...
Mama. Mama.
So, eto guys, wag mo cut to, no? Para...
Mama, Papa.
Okay, tabi. Okay. So, yan. Tapos dito, ito, ito yung balon na to.
Four, five.
Yan, itong... Mm. Dati, yung nag-viral yung nag five million ata yun. You know, dito sa balon na to. Kaso, tinambakan na yan. Wala na. Kaya ang isang umaandar na lang, yun nandun sa ilalim. Tapos, yun. Wala, nakakamiss lang balik-balikan. Eh, ngayon guys, kasi, biglang umayos yung panahon. Kaya, naisipan ko na mag-vlog, bisitahin itong farm ni Lolo. Nakita niyo na ba yung kubo? Alam niyo guys, yung kubo, bumagsak na yan. Talagang magigiba na yan. Kaya lang, yung mga fans dati, inayos nila. Ngayon, ayan, may, may C R na rin.
Pero hindi na dito natutulog si Lola tsaka si Lolo kagaya ng dati. Tinatamniman na lang nila tapos nagpapaano na lang sila. Nagpapa... Nagpapatanim na lang sila. Tsaka nagpapa... Ano yun yung kinukuha?
Kalaykay.
Nagpapakalaykay para matanggal yung damong... Damo na umano. Tumaas. Sasabihin ko, wait lang. Doon na muna kaya kayo. Doon na kayo. Doon!
O, doon kay Lola.
Okay. So, ayun guys. Si Lolo. Interview ko kaya si Lolo. So, tara, let's go. Interview natin si Lolo. Maraming say yan sa buhay. Let's go.
Anong tawag yan?
Huwag kayo sasama. Mamamatay yung mga tanim.
Ka kaya mo palagi?
Diyan lang kayo.
Kulang ko pala yun.
Guys, pinapakilala ko nga pala sa inyo si Bravo.
Ngayon kulang yung konti, kulang kayo.
Eh, Bravo! Ang mabait na aso ni Lolo Paul.
Magparticle yan pong...
Sa sobrang bait yan, guys. Kahit sinong pumasok sa sa bahay, dun sa compound namin, hindi siya tatahol. Ganun siya kabait. Nasaan pa ako? Lo!
Oh!
Kumusta ang buhay-buhay?
Hmm, ito. Hirap pa rin.
<laughs> So, ayun guys. Ah, paano, ano ginagawa mo dyan, Lo?
Tinatali.
Tapos, magkano mo inaano yan?
Mustasa yan.
Baba ka di. Nalo, magkano, magkano isang tali?
Bawat santali, ocho pesos lang.
Otso.
Oo.
Sa isang tali.
Sa isang tali.
Gaano karami yon?
Yun, isang ano, isang bali.
Isang ganon, isang hawak.
Oo. Oh, ganito, oh. Yan, ganyan, oh.
O yan, otso pesos.
ocho pesos ito, ocho. Pero pag binili nila sa palengke, quinse. Sa akin, ocho lang, oo.
Ay, ganon.
Ganun kahirap sa bukid.
Ganon kahirap ang mga farmers.
Farmers, oo, tama yun. Hindi, wala.
Kaya kung may pwesto, no, mas maano talaga, mas maganda talaga sa palengke.
Kung meron, okay lang. Pag ani mo, ikaw magtitinda, okay lang.
Yes, tama.
Ayan lang, tiyaga-tiyaga muna. Kung wala kang tiyaga, wala kang laga.
So guys, sa mga merong pwesto sa palengke dyan, eto, otso pesos lang ang mustasa. Mustasa ba to, Lo?
Oo, mustasa.
Mustasa kay Lolo Paul. Okay? Mag-comment ka lang dyan sa comment section. <laughs> Nagbabasa naman ako everyday. <laughs> Ano pa lang inaano nyo? Wala na mustasa lang available ngayon?
At saka spinach.
Asa spinach? Napakyaw na ata yung spinach eh.
Doon, ayun, sa baba. Ayun.
Ayun.
Meron pa doon. Ah, konting pechay, meron pa dyan.
Tara, punta natin yung spinach. Let's go. Sabi ni Lolo Paul, humingi. Kakasabi mo lang nga, mahirap ka, tapos gusto mo pa magbigay. <laughs> Sabi ni Lolo Paul, kung gusto daw humingi ng mustasa at spinach, ay, pechay.
Pechay.
Libre na lang daw. Punta lang daw kayo dito sa garden. Oh my God, kain tayo pa.
Doon sa kabila.
So, yun guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na isa pang balon. Ito, nung nag-vlog kami dati, hindi siya ganun nagbubuga ng water. Hindi siya maano. Kumbaga parang barado pa siya nun. Kaya ang laging ginagamit nila, sorry, nila Lolo Paul is yung doon, yung tinuro ko sa inyo kanina. Yun yung lagi nilang ginagamit. Daily nila yun. So, guys, ito nga pala ang mga spinach. And ito ang mga pechay. Dami, no? So, yun na nga. Kaya nga sabi ni Lolo Paul, di ba? Pumunta lang daw kayo dito kung gusto ninyo. Guys, alam nyo ba dati na meron pang papaya dito? Kaso ngayon, wala na. Wala na. Hindi na kagaya dati. Wala talaga nagsistay. Yung alateris, guys, nandyan pa din hanggang ngayon. Ayun, kambal ko. Nakita niyo ba yung mga anak ko? Ayun. Ayun. Hey, stay there! Go there! Tara na, punta na tayo dito, guys, kasi yung mga kambal. Punta doon! Rien! Tapos, Lo, kailan, Nalo, may tatanong pa ako sa'yo. Kailan yan iya, ano, kukunin?
Mamaya, bukas ang bayad.
Ah, gano'n?
Oo.
Pag pinapakyaw, as in talagang lahat yan kukunin.
Lahat.
Walang natitira, no?
Wala. Kaya lang, mura. Lalong mura.
Ah, gano'n. Kasi isang ano lang, isa lang yung bumibili.
Oo. Siya lang ang bibili nun. Pero dito, pag mayroong dumating na medyo mataas-taas, bigyan mo siya. Ganun yun.
Oh.
Walang... Wala.
So, yun guys. So, kung medyo mahal nyo nakukuha yung mga spinach, mustasa, pechay ninyo, eh di dito na lang kayo kay Lolo.
Oh, bibigyan. Hindi naman pare-pares yan. Ngayon gusto nyong humingi, punta lang kayo dito.
Pinopromote ko nga, para nga meron kang ano eh.
Ah, ganon.
Oo, para nga may bumili, binibigay mo naman.
Oo nga. Eh, siyempre. Kung pang gulay lang, okay lang.
Yes, yung pang araw-araw lang.
Oo.
Ngayon si Lolo, hindi na siya yung, di ba dati hands-on talaga siya dito sa garden. Ngayon hindi na, kasi nga, naoperahan na yung mata niya.
Oo. Opera mo ito. Nga.
Dalawa, Lolo, dalawang mata.
Dalawa.
Dalawang mata. Tapos puro pa siya, ano, alak.
Hindi, ano.
<laughs>
Walang pambili.
So, yun guys. Kaya, nagpapa, di ba yung, yung kinikita nila dito, ang nangyayari, yung kinikita nila dito, hahatian nila yung, di ba lo, ganon, hinahatian nyo?
Nagagamot eh. Gamot. Oo. Yung pero may kasama dito ang may trabador.
Hahatian nila. Oo, may yung trabahador ni Lolo, hahatian niya. Kasi yun yung pang susweldo niya dun sa nag-aasikaso dito. Kaya hindi talaga one hundred percent napupunta ka na Lolo. So yun, ang purpose ng vlog na to, para bumili kayo. Hindi <laughs>
Oo, pwede yun.
<laughs> Joke lang. <laughs> So, ayun guys, eto na ang garden ngayon. Hindi na siya ganun kasaya dati. Dati sobrang saya dito. Ang daming papaya. Ngayon, medyo-medyo na lang. So, tara, puntahan naman natin yung kubo nila Lolo. Let's go.
Let's go.
Lo! So, yun guys, eto na yung kubo ni Lolo. Dahil nga hindi na nga sila na, dito natutulog. At ano na lang to, kumbaga pahingahan na lang to pag nandito sila. Yun, wala na masyadong ano. Tara, let's go. Hindi ko pa rin nakikita to. Tara na. Guys, di ba sabi ko sa inyo may alak dito eh. Emperador, not sponsored. Ayan, merong thermos para sa kape. May jar para sa tubig na malamig. Lahat nandito na. Mga tubig, ayan. Tapos yung mga damit na to guys, yung mga nakasampay na to, dito kasi nat- natutulog yung nagbabantay ng garden. Kumbaga siya, dito siya natutulog para hindi na siya pag ganun-ganon. So, let's go. Ayan. Dito na siya. Dati, wait lang, dati, itong kubo na to, dito kwarto, tapos may daan pa doon, di ba? Papunta doon, didiretso ka doon, tapos malawak-lawak pa, pwede ka ba magtambay doon, sobrang presko doon. Kaya lang ngayon nakasara na. Nakasara na. Wala na. Kapag magsi-C R ka, lalabas ka pa ulit ng ganun. So, yun guys, eto, dito natutulog yung ano. So, let's go, labas na tayo dahil malamok. Ayan guys, di ba sabi ko sa inyo dati, nakaano to, may harang to. Ayan na siya ngayon, naging taniman na din siya. Taniman ng talbos, tsaka ng sili. Ang dami sili, oh, look. Look, the sili is giving. Wow. Yan pa, oh. Dami. Dami, no? Ayan. Yung mga kuwayan, nandyan pa din naman. Yeah. No, no yan, no, no. Guys, ayan pa, oh, yung dahon na sibuyas. Ay, no, no, no. No yan, anak. Alam nyo guys, dati, may kukwento ako sa inyo. Upo na lang tayo. <laughs> Hey, no, no! Huwag kayo upo. Just stand up lang. Ayan. Dati, malaki to, di ba? Kaya lang yung ibang parte ng garden ni Lolo, binenta niya. Kasi, nagpa, ano siya ng mata. Pampa-opera ng mata niya. Kaya, ayun. Ito na lang natira. Tapos, and then guys, hey! Naasim. So, yun guys. So, dyan ako dumadaan. Yan, dyan kami dumadaan.
Hi guys! So ngayon, ayun, nakita niyo naman. Ito yung ano, ito, ito yung garden dati ni Lolo. Ito yung farm niya dati. So ayun, ayun, nag-ano, nag-harvest na sila kasi inaano nila yung ulan. Nung nakaraang linggo daw, yung mga pechay, madaming nasira. Eh, normal naman na daw yun sa, sa mga farmer, yung may masisira.
Mommy.
Yes, baby. Go to daddy. Go there kay daddy. Hi, baby. Hi. Hi, say hi. Say hi.
Hi.
Mm, say hi.
Ah.
Hi.
Bye bye.
So, yun. Okay, tabi. So, yun, guys. Yun nga.
Mommy,
Yun nga, yung mga ibang ano nga daw na pechay, nasira, sabi ni Lola. Hindi naagapan.
happy.
Pero itong mga mustasa, kaya nagtira sila ng maliliit para palalakihin pa for two weeks. Tapos, ayun. Ayun o. Di ba may mga natira pa? Palalakihin pa nila yan for two weeks para... So, yun guys. Yun nga. Tapos, lalagyan ng abono. Hindi ko alam kung ano yung abono. Parang gamot ata yun para sa... Or fertilizer. Oo, oo, oo. So, ayun. Marami daw nasayang na pechay. Ang natira lang, yung nandun sa baba. Di ba yung... Di ba kanina bumaba tayo? So, ayun na nga, guys. Ayan ang ano. Ngayon, dito, dito sa ilalim ng kubo. Ayan na yung bubungan, no? Kaharapan ko na. Merong ginawang duyan dito si na Lolo. Kaya, mas presko. So, ayun lang siya. Pakita ko sila sa inyo. Ang dalawang mag-asawa. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ititira nila Lola. Ayan, yung mga yan. Maliliit. Ayan. Ito, humarang pa tong isa na to. Ititira nila yung maliliit na yan. Tapos yun yung mga kinukuha na nila. Ito mga maliliit na to, for two weeks. Lalaki na yan ulit. So yun guys, dito na natin to tatapusin. Itong vlog na to, hey! Dito na natin tatapusin itong vlog na to. At ayun. Pinakita ko lang ulit sa inyo yung garden, yung farm ni Lolo. Kasi ang dami nagtatanong kung kumusta na daw yung farm ni Lolo. Meron akong background music dito sa side.
Okay. Okay. Wish wash.
Yeah. Yeah.
So, ayun, yun. Dito ko na ito tatapusin. Kaya, yun, vinlog ko dahil marami ang nagko-comment din kung kumusta na daw yung farm ni Lolo Paul.
Nine.
And kumusta na sila Lola.
Mama, me, mommy, mama, mama.
Mamam, okay, go to Daddy. Sabi mo, Daddy, Mamam.
Daddy, mama.
So, ayun na nga. Bye-bye. Dito ko na tatapusin. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Angel Uy Official. And please click the notification bell para updated kayo sa live vlog ko. Bye!